Hi! Welcome sa Landas ng Pag-asa. Alam nyo, yung magandang balita ngayon, eh, parang hindi masyadong maganda <laughs> kasi ang Panginoon pinapaalala sa atin na balang araw magugunaw ang mundo. Sa pagdating niya, mawawala ang mga bagay sa mundo na ito at uh, magkakaroon ng bagong mundo, no? Kung saan siya ay maghahari. At uh, ang sinasabi niya sa atin, eh, maghanda tayo. Sabi niya dito, ingatan ninyo, huwag kayong masyadong maging busy sa pagsasaya, paglalasing at sa pag-isip ng mga worries sa buhay na ito. Kung hindi, ah, bigla kayong aabutan ng araw na yun. Na parang isang trap. Kasi darating ang araw na yun sa lahat ng tao sa buong mundo. Ano yung araw na yun? Yung pagdating niya. Ah, pagbalik niya sa mundong ito para maghari ulit. Ah, minsan sabihin ng mga tao, ay, Errol, kailan ba yan? Kailan ba yung end of the world na yan? Ah, pag-aaksaya natin ng panahon at kung, kung ano yan. May mga grupo nga na sinasabi nila, itong panahon na ito, mangyayari na yan. Ah, pero mahalaga natin isipin na malinaw sa magandang balita, hindi natin alam kung kailan darating, pero darating yan. E, sabi nga nila, kahit hindi naman end of the world ang pinag-uusapan, even ang ating kamatayan, kahit na yung uh, kamatayan ng tao, hindi natin masasabi kung kailan tayo kukunin ng Panginoon. Kaya sinasabi niya sa atin, mabuhay ka na alam mo na balang araw, ang buhay natin dito sa mundo na to ay matatapos. So ang pinakamahalaga ay maghanda tayo. Paano tayo maghahanda? Maging matapat tayo sa ating pananampalataya. Sumunod tayo sa Diyos. Magmahal tayo sa kapwa. Magmahal tayo sa Diyos. At huwag natin tigilan nyo. Kahit na minsan paminsan-minsan, masarap kalimutan ang kabutihan. Ang pinapaalala ng Diyos, eh, yung kabutihan at pagmamahal, yun ang tumatagal. Mga bagay sa mundong ito, mawawala. Pero ang katapatan ng Panginoon at ang tawag ng Panginoon na maging matapat tayo sa Kanya, hindi nagbabago. Yan ang mahalaga. So kahit na kailan tayo tawagin ng Panginoon, o kailanman mangyari itong pagbabalik niya, handa tayo. God bless! Sana ito ay maging munting paalala na tayo ay maging laging handa sa pagdating ng ating panahon para harapin ang ating Diyos. God bless!